Jerwin Pretty Boy Ancajas susubukan daw patulugin si Takuma Inoue. At Charly Suarez sunod na makakalaban si LeBron. Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Mahigit isang linggo na lang ay muli na namang sasabak sa world title fight si Jerwin Pretty Boy Ancajas. Ngayong February twenty-four ay haharapin ni Ancajas si Takuma Inoue na kasalukuyang may hawak ng W B A Bantamweight World Title. Susubukan ng dating I B F Super Flyweight Champion na muling mabigyan ng world title ang ating bansa sa kanyang matapang na pagharap sa sariling bakuran ni Inoue sa Tokyo, Japan. Patapos na rin ang training ngayon ni Ancajas sa survival camp kung saan ay nakasama pa niya sa ensayo sila Vincent Astrolabio at Alex Santisima. Ayon kay Sean Gibbons ng M P Promotions ay malaki ang pag-asa ni Pretty Boy na maagaw ang korona ni Inoue dahil ang style daw ng Hapon ay perpekto para kay Ancajas na may technical skills. Makakatulong din daw na hindi kalakasan ang mga suntok nitong si Inoue na siguradong kakayanin ni Pretty Boy. Ngunit ano nga ba ang magiging game plan ni Ancajas laban kay Inoue? Ayon sa kanyang coach na si Joven Jimenez ay depende sa sitwasyon, pero papakiramdaman daw muna nila ang kalaban sa mga unang rounds. Susubukan na nilang i-knockout sa mid o late round si Inoue at handa rin umanong makipagsabayan si Ancajas kung ito ang gugustuhin ng kalaban. Sa linggo ay nakatakdang lumipad ang kampo ni Ancajas pa Japan upang tapusin na ang paghahanda para kay Takuma Inoue. At sa ibang balita mga idol ay nakatakda ng magbalik aksyon ang undefeated super featherweight na si Charly Kings Warrior Suarez laban sa isa pang undefeated prospect ng Puerto Rico na si Henry LeBron. Sa April thirteen ay nakatakda ang kanilang paghaharap na gaganapin sa Corpus Christi, Texas. Si Suarez na dating Olympian ay may kartada ang sixteen wins, walang talo with nine knockouts. Samantalang may record na nineteen wins, zero defeat with ten knockouts naman si LeBron. Isang malaking hamon ito kay Suarez na mas may edad kumpara sa Puerto Rican. thirty-five years old na si Suarez samantalang twenty-six years old pa lang si LeBron. Isa na ring stepping stone ang labang ito para kay Suarez na naghahangad na mapalaban sa isang world title fight. Target nga ni Suarez ang I B F Super Featherweight Champion na si Joe Cordina. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.